Leo, araw na may buwan sa Cancer. Ikaw ang lumikha na nagpapalusog. Ang araw sa Leo at ang buwan sa Cancer ay nagmumungkahi ng natural na talento sa pakikitungo sa mga bata. Ang pagiging malikhain ni Leo na sinamahan ng mga kasanayan sa tahanan ng Cancer ay lumilikha ng isang malakas na talento para sa pag-aalaga ng bata, konstruksyon, arkitektura at mga pakikipagsapalaran sa real estate. Ang pagluluto ay isa pang creative outlet para sa katutubong ito. Mag-subscribe at makakuha ng higit pang mga libreng video. Pumunta sa absolute psychic dot com.
Salamat sa panonood. Mag-click dito upang i-download ang aming mga libreng app para sa Android, iPhone at Microsoft. Tiyaking sundan kami sa Facebook at Twitter. Manatiling nakatutok para sa aming channel sa pamamagitan ng pagpindot sa pulang subscribe button. At tandaan, ang unang tatlong minuto ay libre sa aming network kasama ang aming pinagkakatiwalaan at tumpak na psychics. Tiyaking i-browse ang aming site para sa mga libreng horoskop, artikulo at higit pa. Mag-click dito upang pumunta sa aming site o tumawag lamang sa isa tandang bawas walong daan tandang bawas apat na daan at siyam na putwalo tandang bawas walong libo pitong daan at pitumput pito upang makuha ang iyong unang tatlong minuto ng libre ngayon.